Hi guys! So for today's video, ah, manguan mi mga salmi karon, Team Bride. Team Bride mi, Team Bride. Kay una pa mi pa sandals. Nita eh. So going na mi sa venue kay mag-make up pa daw. Dinana dito ang bride. Kami ani permanent late comer. Si Jackie magud sala. Ay go. Ito ka ate.
Abot na ning isa.
<laughs> Pero ate panudlay, girls.
Mao din ni akong auntie, ang mama sa bride, akong igagaw, ang brother sa bride, tapos padulong pa mi sa venue. So padulong pa mi sa hotel nga photoshootan, at uh, to pre-wedding shoot. Kani siya nga hotel o di lang nako ibanggit ang name basta somewhere diri sa Mati City. Taod-taod na jud ko wala ka-attend og wedding guys. I mean nakaabay diay abay kanang bridesmaid ba. Pwede pa kuha og bridesmaid no bisag naa nay anak. Abi na ko kanang dili na pwede. Huy! So pag-abot namo sa room gisugat mi sa iyang maid of honor, tapos naa pod iyang mga bridesmaid diri nga mga buotan kaayo bisan og dili gid mi kaila ani nila karon pa mi nagkakit-anay. Kay kini pod sila mga teachers pod sila kaning best friend sa bride. Kay ang bride pod akong pinsan is teacher pod siya. Ayan, nakailas na og robe, char. Murag gwapo sa ako aning robe, pwede dalahon. Hi. So start na pod namo make-upan no. And dugay-dugay na panahon na pud ko wala ka full makeup. Kay kini laging wa na po'y time. Uy, wala po ko nahilig gid sa makeup nga kanang pina kuan gud pinahawd. Kay di ko kabalo. Mao nang talagsa ra jud kay ni katilaw ning nawong nga og kanang makeup. Kanang pulbos og lip gloss lang sapat na. Uy, og butangan pud kog nose line. Chares. Wala man ta ikapa-opera so mag-antos na lang ta aning ilong nga. Murag makeup lang sapat na. Uy, nya kay di man pud ta kabalo mo makeup og pina nose line aw. Mag-antos ta aning ilong nga.
Si Jo. Ay, hello.
Gang kabalo ba ka? Dito na ang
This is among bride, oh.
Invitation sa Davao. Mag-ato-ato pa jud ko sa kana ako maghatod og kanang mga kuan.
Ay, aray.
Okay, ako man ni ma'am, ako man iyang kuan sa H R.
Mag-vlogger ka? Sige, shout out yung page. Charot. <laughs>
Mao ni akong ganahan nga part sa makeup oh, kaning pilok-pilok ba kanang butangan nila og piloka imong mata. Paminaw nako bagay sa ako ah. Huy, nindot biya gyud unta siya nako ani kuan kanang magnetic siya, ipilit-pilit lang pero di lagi ko kamao. Nindot unta to magpa-lashes kanang sa salon jud gani. Actually naka-try na ko kaisa. Nindot siya kay kuan ra man to kanang murag normal lang pud siya ba dili katong pinabaga gud nang pinaboring pud og style. Na simple-simple lang pero bugat-bugat. Mga happy three weeks pud to nga nahurot gyud siya tanan. Kuan man gud siya mag-anam-anam siya kahulog ba. Wala na pud ko nagpabutang og balik kay wala pa koy time. Uy, walay time. Na koy time pero maghunahuna pa ko mapabalik pa ba ko ging ato. Charis. Tan-awa ra gud ang nawong nga oh, pag ginanaw man ang makeup pero nag feeling feeling na. Oh, for the lips na for the person. Ganahan kay ko sa color sa iyang lipstick nga gibutang sa kuha ay nakalimot lang ko pangutana unsay pangalan ani nga shade. Pero nako bagay siya sa kuha. Charis. Oh, da ores. Da mm, da. San kayo dyan? San kayo dyan? Ah, butangan pa di siya og kuan no. Kuyawan no, butangan pa siya og kanang mascara, bisan naka fake lashes na. Wala jud ko alam ani mga makeup makeup mo, di na lang ko magtuga-tuga. Ikaw na fake lashes ko mahadlok ko mobutang og kuan kanang mascara kay basin og matanggal.
Hmm, tanggal. Apil pa ang kuan oh, ang kilay butangan pud siya og mascara. Ay, da ures. Angayan pud ko oh. Mm. Galing-galing. Apil pud diay siyang diri sa ubos sa mata. Butangan og kanang murag sinaw-sinaw. Ay, da galing oh, da pak. And kay human naman ta sa makeup, sa hair na pud ta. Shout out diay ka ma'am nga kanang nagkuan sa akong hair, si Ma'am L J. Gi-blower ni Ma'am daan kay medyo basa-basa pa akong buhok.
Mm, kana. If you want spice, you can turn the heat up.
Eh, ka-pretty sa akong manghod oh. Kami diay duha gikuha na Ate Jo pag-abay sa iyang kasal. Oy, oy, for the curl ang person. Nice kay ang pagka-curl ni Ma'am L J oh. Da ures. Nahimuot ko, nato isa ka video na ako na nag-comment ni si ma'am nga hairstylist. Niingon siya nga nakadungog siya sa akong tingog. Kay diay nagkanta-kanta diay ko habang kuanan ko niya kulutan. Ay, kaulaw. Huy. <laughs> So, ayan, for the mirror video, ming duha sa akong sister. Mura jud og correct. Pagwapa-gwapa, murag amo ang day. Sus! Kini jud ang tinuod nga pinakagwapa anang adlaw. Ang ako ang pinsan na si Ate Joanna. So pasilip lang to guys kay naman na sila yung video shoot. Ingana din ang sa wedding no. Congratulations Ate Jo. I'm so happy for you. Love love. Mwah. So kay bridesmaid man ta, apil pud ta sa shoot no. Didto daw mi oh. So pasilip lang ning ako ano with the bridesmaids mo na sila. And kay basin deg kaslon ko pohon, dili na nako ideya. Huy! I got a shoes. I got the dress that made me a princess, I guess. Huy! <laughs> Sa daw. So for the second outfit na kay mag-photoshoot pa daw, then diretso na dayon sa venue sa kasal o sa reception. Let's go!
Grabe yung singtanon kay ilong oh.
Giretouch po din ni Ma'am L J akong hair, gibutangan niya hairpin sa kilid. So mauna din ni ang venue, pagsulod pa lang daan, ah, cute, nice. Hala oy, kagwapa sa among bride, kahilakon mo ko magtan-aw. Sus, ka-O A jud nako ba.
Wow! Wow! <laughs> Wow, nak! Ala, ala, ayaw ka pa kaulo, nak. Wow daw, ingon si Troy. Wow! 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 Klaro kaayo, nak? Wow!
Ninang og ninong pud si mama ug si papa oh, mao na silang duha. Ingani di ang wedding sa kuan no, kanang mga dili Catholic kay kuan sa hotel na nga asa dapita ang reception pod ilahang kuan jud wedding proper. Cute kay akong pamangkin oh, Bible bearer pod siya. And mao ni akong pinakaganahan nga part oh, kanang ting kaon. Huy!
Start with the presidential table, people seated at the presidential table. And while they to garner a total amount of three thousand eight hundred thirty pesos. Palakpakan naman natin ang bagong kasal. And let us show them the same support now that they are having their first business venture. You may take advantage of the goodies.
Oras sa'yo, hindi titigil hanggang ako na ang dahilan ng iyong ngiti. Misteryoso, kung mamatay nagkatagpo habang nagdala ka ng hiwaga.
Ikaw, sabay-sabay tayo. Mabuhay ang bagong kasal! Congratulations, Christian and Joanna!